Araw po sa atin lahat. Meron po tayo ditong gagawing isang refrigerator. Ito, nakakarga pa siya. Po ay ipinagkatiwala sa atin ng ating minamahal na customer para ating gawin. So natigil po yung ating project kasi meron tayong bagong dating dito na isang Panasonic na two-door. Yan. Bali, uunahin lang po natin to bago natin balikan yung ating ginagawang LG. Ito po ay isang two-door na Panasonic. Isang frosted na refrigerator. Ito po ay non-inverter. Bali, ito po yung kanyang itaas. Yan, ang ganda pa niya. Puting-puti, oh. Yan. Ito naman yung kanyang bandang ibaba. Ayan. So, bagong-bago pa po itong ref na to. Ang sabi po sa atin ng ating minamahal na customer, ito daw po ay sinervisan sa kanila. At sandali lang daw itong nagawa. Ang nangyari nga lang ay gumagawa naman siya ng yelo, kaya lang hindi niya mapatigas. Pagkatapos natutunaw uli. Pag hinihipo naman daw nila yung tagiliran, nainit pero sandali lang nawawala na. So ating tingnan po kung ano yung problema ng refrigerator na ito. So ito po yung kanyang bandang likuran. Yan, ito yung kanyang filter dryer. Naiwan pa yung isang flare nuts dito. Pagkatapos itinali lang dito yung kanyang filter dryer, tinalian ng wire. Yan. Parang doubt ako dito sa compressor niya kasi bago yung unit, pero yung compressor parang matanda na eh. Oh. Puro kalawang na, parang hindi match dun sa kanyang kaha. Hindi ko sure kung napalitan na to ng compressor o ano. So tingnan lang natin, ating suriin itong compressor na to kung ito ay okay pa. Yan ang tayo ng compressor niya, ayan oh. Tapos yung kanyang ito, pinaka base niya, ayan oh. Pero ito maganda pa to. Kaya lang yung compressor medyo alanganin tayo, ayan oh. Oh. So ang ating gagawin ay sasabitan natin ng gauge dito sa kanyang charging line. Titingnan natin kung anong status ng kanyang refrigerant dun sa loob at saka kung ano yung performance ng compressor. Sasabitan natin siya ng ammeter para ma-inspection muna natin tong compressor niya. Bali, sasabitan natin siya ng gauge dito sa charging line niya para malaman natin yung status ng kanyang refrigerant sa loob. Yan.
So okay naman. Parang mataas pa yung karga niya. So nakakakuha tayo ng standing pressure niya na 75 PSI. Natin. Nakakakuha tayo ng 1.9 amperes. At yung kanyang gauge ay bumababa pa. Ayan. Nasa 35 PSI na siya pababa. Titingnan natin yung kanyang refrigerant kung hanggang saan yung kanyang charging niya. So yan. Tumigil siya sa 18 PSI. Ibig sabihin niyan eh okay yung kanyang system, wala siyang leak dahil kompleto pa yung kanyang charging ng kanyang refrigerant sa loob ng kanyang system. Ang gagawin na lang natin dito ay isi-system reprocess natin. Papalitan natin tong filter na to. Tapos lilinisin natin yung kanyang tubing hanggang loob. Ilalabas natin yung dumi niya sa loob. I-release natin yung kanyang gas. Naglagay lang tayo ng tubig dito sa tabo at dito natin padadaanin yung kanyang refrigerant. Yan. So, i-release natin yung refrigerant nito. So yan. Pinatapon natin yung kanyang refrigerant. Unti-unti lang yung ating pagpapalabas para hindi sumama yung langis sa loob ng compressor. Pero ito po, i-change oil na rin natin to. Pagka na-process natin, papalitan natin ng bagong langis yung kanyang compressor para siguradong sigurado tayo na yung ating pagkakagawa ay malinis na malinis. So yan, unti-unting bumababa yung kanyang pressure. Sa itsura ng kanyang tubing ay mapapansin natin na hindi ito yung original na compressor. Kasi yan, oh, meron siya ditong dalawang tubo na lumabas, yung intercooler na tinatawag. So ibig sabihin, pinalitan na yung compressor nito. So yan, naubos na yung kanyang refrigerant sa loob. Yan, tatanggalin na natin yan. Tatanggalin na natin yung ating gauge. Yan. Tapos tatanggalin natin yung kanyang pin dito. Ilalabas na natin. Tanggalin lang natin yung kanyang pin. So ayun, wala na. Puputulin natin yung kanyang tubing dito sa lugar na to. Yan. Gamit itong ating pandukot na tube cutter. Yan.
Putulin natin dito yung kanyang capillary. Tapos tanggalin natin tong wire na to. So yan. Bali kukunan natin ng bomba yung kanyang compressor. Tingnan natin. Malakas naman. Sunog pa tong wire na ipinantali niya. Putulin natin. Yan. Tatanggalin lang natin yung kanyang connection dito. Labas natin. Sungkitin natin tong kanyang relay dito. Yan. Tapos yung overload niya, dahan-dahan lang kasi napuputol yan eh. So yun, okay na. Bunutin natin tong kanyang tubing para malinis natin ng maayos. Lalabas natin tong kanyang compressor. Yan. Yun oh. Linisan muna natin tong compressor para gumanda. Alis yung mga kalawang niya. Para magmukhang bago naman. Hindi bagay dun sa katawan niya eh. Ibabagay natin.
So magpo-proceed na tayo ng pag-flushing gamit itong ating 1,4-BNB na pang-flushing. Yan. Bali, sinalin lang natin to sa bote para hindi siya mahirap. Dito lalabas yan kasi ang lilinisin muna natin yung condenser. Takpan lang natin ng basahan. Yan, malangis yung lumalabas. Yan oh. Puro langis yan. Tingnan natin. Bali po itong condensing unit, bali 5 beses natin itong pinas para matanggal natin ng husto yung langis niya. Bali tatakpan muna natin to para hindi siya makasagap ng alikabok habang nagpa-process naman tayo dito sa evaporator section. Ito ring dinaan ng ating condensing unit, atin din tatakpan. So dito naman tayo ngayon sa suction line. Dito naman tayo mag-pa-flushing. Kakabit natin to. Ito yung ating imbudo na DIY. Ano po yan? Galing po yan sa filter dryer ng refrigerator. Nilagari ko, ginawa kong imbudo.
Antayin natin lumabas dito sa capillary. Hintayin natin siyang lumabas kasi mahaba yung nilalakbay niya eh. Ayan oh, humihising siya oh. Mahaba kasi yung nilalakbay niya doon, kaya medyo matagal lalabas yan. Antay-antay lang natin na ilang sandali at lalabas din yan. Lagyan pa uli natin. Dahil nga hindi tayo nagbukas doon sa ibabaw, ang gawin natin, lalagyan natin ng pressure. Yan. Para pumasok ng husto yung kanyang 141B sa loob. Dahil nga po ito ay sealed type, hindi natin mabubuksan dun sa evaporator. Kaya dito natin siya palalabasin sa capillary lahat. Dahil nga malamig yung 141B, ayun, nagsusweating siya oh. So yan, lumabas na siya. Ayan oh. May mga langis oh. Ayan oh. May mga langis siya sa loob ng kanyang evaporator section. Ayan oh. Yan, lumalabas na yan. Ayan oh. Pag hindi mo na ilabas talaga yan, ayan oh. Pag hindi mo talaga nailabas yan, ayan oh, umuusok-usok. Eh, moisture ang abutin, may kasamang tubig eh. Ayan oh. May kasamang tubig siya, mga lods. Ayan oh. Basa, basa yung kanyang evaporator. Yung evaporator niya ang nagka-clog. Pumipitik-pitik pa, ayan oh. Pumipitik-pitik yung langis, ayan oh. Kita nyo. Pumipitik-pitik eh oh. Ayan, puro langis na may tubig yan, lumalabas na yan. Pagka yan eh, hindi mo talaga nailabas, eh, problemang maliwanag yan. Oh, yan oh. Ah, naglabasan na talaga. Oh, yan, hindi ko na